Hello guys, this is Ate SAIDA. So guys, meron lang akong i-remind sa inyo. Meron lang akong i-ano sa inyo kasi may mga ano talaga, meron talagang mga kabayan natin na nakakalimutan nila iwan yung mga information nila about sa pag-abroad nila. Ganyan, yung mga papers, mga kontrata, mga number ng mga agency sa Pilipinas at number ng agency sa pupunta na ano, for example, sa Saudi or sa QATAR, basta saan man na bansa ka pupunta is huwag mong ikalimutan i-share sa family mo yung number mong yung guys. Kasi ano, meron kasi yung nag-comment sa akin na hindi na daw niya makontak yung kapatid nila, ganyan. Kasi wala nga daw siyang ano, wala silang contact sa agency nila, wala siyang contact, wala siyang iniwan na contact sa agency niya at kahit kontrata man lang walang iniwan siya. So walang makontak sa kanya kahit nga yung ano passport niya is iba yung pangalan niya sa passport. So wala silang matanungan, ganyan. So sa ano, sa mga first time or second time kasi mga ugali din, may mga ano OFW din kasi na hindi umiiwan. Parang hindi ko alam kung nakakalimutan nila or gusto lang talaga nila na hindi umiwan ng mga information nila about sa pag-abroad nila. So yun nga, wala siyang makontak guys. So sa kapatid niya. So yun nga, ang nangyayari is ilang buwan na wala na silang contact sa kapatid niya. So, yun nga guys, sa mga first time, second time, third time o ano, alam kong alam nyo rin, pero remind lang na wag, ano, iwan nyo yung mga info nyo sa family nyo, no? Iwan nyo yung passport copy nyo, iwan nyo rin yung contract copy nyo, kahit i-picture nyo lang, i-send nyo sa ano, sa kapatid nyo, kahit yung ano lang doon sa may agency, anong pangalan ng agency sa abroad, ganyan. Tapos pangalan ng agency nyo sa Manila, at saka dalawa or isa na number ng agency sa Manila, guys. Kasi mas madali kayong ano mahanap, ganyan guys, mas madali kayong mahanap. Iwan nyo talaga kung sino yung pinagkatiwalaan nyo, mga kapatid nyo, ganyan, si mama mo, si tatay mo, ganyan. Basta iwan nyo yung mga info nyo sa pagpunta nyo sa ibang bansa. Kasi ang hirap talaga kapag may hanapin guys, yung may hanapin sila na ano, kamag-anak nila, tapos hindi nila alam yung ano, tapos hindi pa, iba pa yung pangalan sa passport. So, nga nga lang tayo sa Pilipinas, o naghihintay lang tayo sa pagtawag niya. Hindi natin mamalayan, hindi naman natin hinihiling na wala, ano na pala, sinasaktan na pala siya, ano na pala, nasa police na station na pala siya, ilang months na siya doon. So, hindi ma-actionan agad-agad, ganyan. So, yun guys, no, sa mga first time, so, mostly kasi ito sa nangyayari sa mga first time minsan kasi yung mga second time, alam naman nila yung ginagawa nila, no.
So, sa mga ano is, iwan nyo yung mga information nyo sa family nyo. Bago kayo mag-abroad, iwan nyo yung mga ano, contact ng mga agency nyo sa family niyo. Yun lang guys, no? Yun lang. That's all. Kasi naano lang talaga ako doon sa comment na wala na silang ano, tapos nagka-idea lang ako na ganun nga. Kasi mostly naman sa atin, kailangan natin may contact sa family natin. Kasi yung plano natin na alis ako, wala kayong makontak sa akin, ganyan-ganyan, is wala kang sa'yo na mangingibang bansa, wala kang uuwian kung hindi pamilya mo rin, wala kang hahanapin kung hindi pamilya mo rin. So, wag mong ipagdamot yung contact mo sa kanila kasi hindi natin alam. Alam mo yung pagpunta dito sa ibang bansa is parang 50-50 tayo eh. Yung amo natin 50-50, mabait ba or hindi, or ano ba, iba ba ang ugali sa atin. So, yun nga guys, no? That's all for today guys, kasi kakarating lang galing sa trabaho. Ay, ano lang talaga, parang advice lang, advice lang na mag-iwan, mag-send ng info about sa iyo. Ganyan. So, yun nga. That's all for today. Thank you.